Na hinirang bilang lehitimong kasapi. Salita po kayo, sundan niyo po yung sinasabi ko. Na hinirang bilang lehitimong kasapi
Hinirang kasapi
ay taimtim na sumusumpa.
Taimtim na sumusumpa.
Magiging matapat.
Magiging matapat.
Sa Ram Scorpion Guardians Incorporated.
Ram Scorpion Guardians Incorporated.
Gagampanan ko.
Gagampanan ko.
Ang mga tungkulin.
Ang mga tungkulin.
Pagtitiwala sa akin.
Pagtitiwala sa akin.
Ito ay aking itataguyod.
Aking itataguyod.
At ipagtatanggol.
At ipagtatanggol.
Mamahalin.
Mamahalin.
Hindi pagpapalit.
At hindi pagpapalit.
Kanino man.
Kanino man.
Aray.
At sa ano pang bagay.
At sa ano pang bagay.
At tutuparin ko.
At tutuparin ko.
Ang mga alituntunin.
Mga alituntunin.
At kapasyahan.
At kapasyahan.
Ipahayag.
Ipahayag.
Ng mga pinuno ng kapatiran.
Ang mga pinuno ng kapatiran.
Na matapat ako maglilingkod.
Matapat ako maglilingkod.
Paglalaban.
Paglalaban.
Sa kapakanan.
Kapakanan.
Ng mga kasamahan.
Mga kasamahan.
At sambayanang Pilipino.
At sambayanang Pilipino.
At ng Ram Scorpion Guardians Incorporated.
Guardians Incorporated.
Na walang pag-iimbot.
Walang pag-iimbot.
At pag-alinlangan.
Pag-alinlangan.
At hindi ako magtataksil.
At hindi ako magtataksil.
At ito na ang.
At ito na ang.
Hanggang sa huling patak ng aking dugo.
Hanggang sa huling patak ng aking dugo.
Kaugnay ng sumpang ito.
Kaugnay ng sumpang ito.
Lagda ng aking katapatan.
Lagda ng aking katapatan.
Sa batas ng organisasyon.
Sa batas ng organisasyon.
Na nakasaad.
Na nakasaad.
Sa Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas.
Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas.
Bayan nawa ako ng Poong Maykapal.
Bayan ko.
Buhay Guardians!
Buhay!
Buhay!
Buhay RCI!
Buhay!
Buhay Ram!
Buhay!
Buhay!
Ang alak na ito ay simbolo ng aking dugo na nanalaytay sa aking ugat at katawan.
Ang alak na ito ay simbolo ng aking dugo na nalaytay Ugat at katawan.
Iinumin ko ito
Iinumin ko ito
bilang pagtanggap sa kapatirang Ram Scorpion Guardians Incorporated.
bilang pagtanggap Bilang ng Ram Scorpion Incorporated.
Ram Scorpion Guardians Incorporated.
Ay, Ram Scorpion Guardians Incorporated.
Ang isabay nito, pagtanggap, sunod, ng nakaatang, responsibilidad, obligasyon.
Sabay nito, pagtanggap, pagsunod, nakaatang, responsibilidad, obligasyon.
At ito na magsisilbing dugo
At ito na magsisilbing dugo
habang ako'y nabubuhay.
habang ako'y nabubuhay.
Hanggang sa huling patak ng aking dugo.
Hanggang sa huling patak ng aking dugo.
Kain na po. Happy birthday po, no? Pag kayo po tinanong kung ano po ang inyong bahay, sabihin niyo po Ram Scorpion Guardians Incorporated o RSGI. Pinanganak po kayo sa Guardians ay January 26, 2025.
26. 2000. Yung magkakamay sa inyo, minsan yung kailan ka pinanganak sa Guardian?
At paalala pati sa inyo kayong mga opisyal.